Si Maria Lita Valdez, 44 years old po siya at nirereklamo yung asawa na OFW po sa Saudi dahil sa hindi pagbibigay ng sapat na suporta sa kanilang anim na anak. Meron na rin daw po itong ibang karelasyon na agent daw po nito sa online sabong. Sila po ay 18 years ng kasal at ang kanilang anak, attorney, ay 18, 16, 15, 11, 8, and 7 years old. Attorney.
Okay. Ma'am Lita, si Mr. po na nasa Saudi pa po?
Opo, nandyan pa po.
Okay. Ilan taon na po siya o gaano katagal na siya doon sa Saudi?
3 years na po mahigit.
Nung umalis po ba siya rito, eh, yung tinatawag natin na talagang OFW, meron siyang kontrata, ganun po ba?
Meron po, meron po.
Okay. So, yung tinatawag natin na meron siyang yung standard employment contract, ano po?
Opo.
Nagdaan po siya sa POEA.
Opo.
Meron po siya mga pinirmahan na kontrata doon at nakapunta ng Saudi ng legal.
Opo.
Nakakatanggap ba kayo noong una ng suporta galing sa kanya?
Yes po.
Alam niyo po ba kung magkano ang sweldo niya?
Opo, alam ko po. Nasa 50 po.
50,000 pesos equivalent.
Opo. Opo.
Oo. Ngayon, magkano po ang pinapadala sa inyo?
Sa gusto lang niya, may 8,000, 7, 5,000. So, kung magkano lang ang gusto niya ibibigay sa mga bata.
Paano niya pinapadala? Hindi
Sa anak ko po nga dalaga.
sa ano, may bangko bang pinaghuhulugan?
Hindi po, sa ano, remittance lang po.
Remittance.
Opo.
Okay. Wala yung tinatawag na dahil meron siyang kontrata, wala ba yung mandatory remittance na tinatawag natin na siguro driver siya at least mga 50% dapat pinadadala niya rito.
Wala, siya lang mismo nagpapadala.
Simula pa nung nagkatrabaho siya, bakit kaya ganun, ano?
Oho.
Kailan natigil yung suporta?
1 year na mahigit ho. Simula nung nambababae po siya.
Paano niyo nalaman eh, nasa Saudi siya?
Opo, yun nga masakit eh.
Ano,
Sa mismo pang 16 years namin nakasal, doon pa siya nagmaydi sa babae niya.
asan yung sinasabi mo na kiniklaim mo na babae niya? Nasaan siya?
Dito lang sa Pilipinas ho, sa Davao ho.
Dito sa Pilipinas. So, ibig mo sabihin, bago, ito ba, alam mo ba kung bago pa lang siya umalis, papunta sa Saudi, may relasyon na sila? Hindi mo na, hindi pa.
Wala pa ho. Wala pa silang relasyon nung pag-alis niya.
Napag-alaman mo ba kung kailan nag-umpisa yung relasyon nila?
Mga ano na rin siya doon, mga 1 year na rin siya doon. Doon ako nagtataka kasi lagi na mainit ulo niya sa akin.
Nagtatawagan kayo? Nagsusum kayo?
Opo, tapos kasi ang umpisa niyan, ako ang pinagbibintangan niya ng lalaki ako.
Or what?
Dito kasi kami dati sa Rizal, sa Cainta.
Oo.
Dati kasi sa Riyadh nagtatrabaho. Ngayon, akong pinagbibintangan na ng lalaki ako. Gumaganti daw siya.
Ah, gumaganti lang siya.
Kaya sabi ko,
O, eto na naman.
Ipakita mo sa akin kung may ebidensya ka kung nalalaki ako. Ako willing po ako, attorney, na imbestigahan niyo po yung tinitirahan ko doon, kung ano pong buhay ko doon. 2 months na ho siyang hindi nagpadala. Kinumpronta po siya ng panganay ko. Tapos una, hindi siya muna nagsasabi ng totoo. Tapos noon, sinearch ng anak ko yung babae. Nung na-search niya, tinatanong niya yung babae. Yun, inamin naman ng babae na may relasyon sila ng asawa ko.
Yusek, magandang hapon po. Attorney Dan Tungol po.
Good afternoon po, Attorney Panyero.
Sir, kumakatok po kami sa pinto ninyo kasi meron ho nagdulog dito ng reklamo. Meron daw ho tayo ritong OFW na tinigil ang suporta sa pamilya niya. Yusek, kine-claim po rito ni Ma'am Lita Valdez, eh meron naman daw po siyang meron daw kontrata itong OFW natin at dumaan daw po siya sa proseso ng POEA. Ang gusto lang po namin malaman na Yusek, pwede ba yung may posibilidad ba na iputol mismo nung OFW natin yung suporta? Gusto lang po namin malaman, Yusek, kung meron ba tayo yung tinatawag na mandatory remittance?
Alam niyo po, sa batas natin, ano, both under the Civil Code and our existing rules and regulations sa POEA, lalong-lalo na kapag OFW ang involved, ano, meron po silang obligation to provide support to the family, no?
Opo.
At kasama po sa itinuturo natin, lalo na sa mga orientation programs, yung mga OFWs na mga may asawa, married, may mga pamilya sa Pilipinas, ay kailangan suportahan po nila yan, no? At kapag po violate nila yan at hindi sila nagpadala ng suporta sa mga asawa at anak nila, alam nila na that is a disciplinary sanction or a disciplinary case could be filed against them. Pwede po silang idemanda ng kanilang mga asawa o kanilang mga anak, no? So, kung ganyan po ang sitwasyon, ang advice ko po, pwedeng pumunta yung spouse, yung legal spouse o yung anak ng OFW sa aking opisina at tutulungan po natin magsampa ng isang disciplinary case against the OFW.
Opo. Yun. In the meantime po, Yusek, ano po kaya ang mabilis na pamamaraan para maibalik lang yung suporta na dapat mapunta dito sa complainant natin, dito sa nagko-complain? Ano po ang mga remedial measures po natin, Yusek?
Kailangan po mai-communicate doon sa OFW yung pagkukulang niya, yung kanyang ginagawang violation. No? Kailangan makarating po sa kanya yon, no?
Opo.
At na ganon, alam po niya na Mayroon siyang haharapin na isang administrative case at pagka naisampa po sa kanya yon, ay magkakaroon po siya ng record at hindi po siya makakabalik kapag ka siya ay nabigyan ng isang disciplinary sanction.
So yun ang isa pang remedyo. Ngayon, may idea ho kayo, Yusek, kung ilang percent ba yung mandatory remittance? Kung meron man.
Sa seafarers po natin, meron po tayong kontrata doon. May mandatory remittance po sa family, no?
Opo.
Pagka ang OFW ay isang seafarer, nandoon po sa kontrata niya yon, no?
Okay.
Ngayon, kapag land-based po, wala pong nakalagay sa kontrata niya and therefore, kung ano ang pangangailangan ng pamilya dito sa Pilipinas in accordance with the capacity to earn and the needs of the family, yun po yung basihan ng support na dapat ibigay ng ating OFW.
Okay. Sino po, Yusek, ang alimbawa ngayon sa sitwasyon ni Miss Lita Valdez, kanino po siya dudulog para ma-adjudicate po ito kung ano yung karapat-dapat na matanggap po niya?
Meron po tayong Legal Assistance Division dito po sa Department of Migrant Workers. Pumunta lang po siya sa aking opisina at tutulungan ko po siya para magsampa po ng kaukulang disciplinary act.
Ayan, Lita, naririnig mo yung advice ni handang-handa tayong tulungan ni Yusek Olalia.
Thank you po. Thank you, attorney.
Okay. So pasasamahan ka namin, Lita, dito kay Yusek Olalia para maisagawa lahat ng mga remedy na available para sa iyo, para maibalik yung suporta sa iyo, no? Yusek, maraming salamat po. Papupuntahin ho namin right away diyan po sa tanggapan ninyo si Miss Lita. Ano po? Para maumpisahan na po natin itong mga proseso para maibalik sa kanya yung suporta.
Sige po. Apo. Sige. Sige po. Yung aking relief na sinasuggest ay yun lamang po yung saklaw ng aking mandato, no, sa DMW.
Opo. Opo.
Sa piskalya, pwede rin po siya magsampa ng criminal case, no? Meron din pong ganong klaseng relief, pero yun lang po munang pwedeng ibigay ng aking opisina ang aking maitutulong.
Okay. Sige po. Maraming salamat po, Yusek, sa tuloy-tuloy na pagtulong niyo po dito sa programa.
Maraming salamat po.
Okay, sige. Maraming salamat po again, Yusek Olalia. Good afternoon po.
Welcome po.
Okay, maraming salamat.
Maraming
Juanito, nandiyan ka pa sa linya?
Opo, sir. Nandito po ako, sir.
Juanito, siguro narinig mo naman yung advice ni Yusek Olalia kanina.
Opo, opo, opo.
Oh, anong masasabi mo yon? Gusto mo pa bang palawigin yung problema?
Yan po yung babae na yan po, yung asawa ko po dati. Asa ngayon pala. Kasi hindi pa kami hiwalay. Kasi nandiyan pa yung ano namin, marriage ko. Sa Riyadh po ako, 5 taon, wala akong na ano sa pera ko sa kanya. Pagdating ko po, pag uwi ko po dun sa Pinas, pagbakasyon ko, ganun po. Wala siya palagi sa bahay, andun sa labas. 12 o'clock, sir. Nandyan po sa labas.
Bible study na po sila. Ngayon po, yung pera ko po na pinadala na halagang 70,000 na dapat yun ang gagastusin ng papahinga ko. Pagdating ko, wala.
Ang galing.
Pagtingin ko doon sa kabilang tindahan, ang utang sir, ang haba. Puro chichirya, yan daw po yung ulam ng mga anak ko.
Diyos ko po. Diyos ko po.
Nandyan po yung ano, kapitbahay natin, nakita ko po. Sayang-saya ng anak mo, nilutoan ko ng adobong manok. Sabi, Papa, hindi ka marunong magluto dati, bakit ngayon ang sarap ng luto mo?
Ang galing mo talaga magsinungaling.
Doon ako umiyak. Ang baho ng bahay natin. Huwag ka muna magsalita. Nagsalita ka kanina, hindi kita pinakailaman. Sasabihin mo 2 buwan, nakakapadala ko lang ng 15,000. Ngayon, pizza 5, hinulog ko dyan. Yung motor natin, ako ang nagbayad. Yung bagong bahay, sino nagmagawa niyan? Ako. Ha? Huwag ka magsinungaling. Huwag ka magsinungaling. Madaling araw lumabas ka sa bahay, iniwanan mo ako. Kararating ko lang galing ng Riyadh. Sabihin mo, may meeting ka madaling araw? Ngayon, ako pagbintangan mo.
Sa Riyadh siya, 3 years lang po siya. Hindi 5 years. At saka po, ang sahod lang doon niya is 1.2 real. Ang pinapadala niya sa amin is 1,000 real. Kaya po, nagsusumikap po ako magtatrabaho. Willing po ako mag-imbestiga po kayo doon sa ano, tinitirahan namin. Kahit po nagkasakit ako doon ng TB, binawalan ako ng doktor na manahi doon sa ano lang ng barangay. Pumasok pa rin ako dahil nga hindi magkasya yung sahod niya sa 1,000.
Mhm. Sige.
Akay-akay ko yung tatlong anak ko nga maliliit kasi yung bunso namin, wala pang isang taon umalis yan. 6 na buwan pa lang yung bunso namin. Dala-dala ko yon. Paano niya sasabihin na nung pagdating niya, nagtatrabaho pa rin po ako, nananahi pa rin po ako. Yun ang sinasabi niya na araw-araw ako lumalabas, gabi na umuwi dahil po nananahi pa rin po ako. Willing po ako At kung may ebidensya po naman na kinalulukuhan ako doon, handa po akong pumasok ng kulungan.
Sige.
Sa mga anak ko pa yan, makapagyabang siya, ang dami-dami niyang pera, pero makapagbigay ng pangbili ng damit ng mga anak ko, hindi nga makapagbigay.
Juanito, naririnig mo pa kami? Parang nagmamaneho ka. Baka naman, parang nagmamaneho. Mukhang hindi na tayo. Huwag na nating anuhin.
Opo.
Baka madisgrasya pa si Juanito. Sige, ganito na lang ano. Pupunta ka ngayon doon sa tanggapan ni Usec Olalia, no?
Opo.
Ayan. Tutulungan ka raw nilang mag-file ng mga reklamo kung ano man para matulungan ka maibalik kung ano man suporta, entitled ka. Ano, Lita?
Opo.
Ngayon, wala na si ano eh. Kukumprontahin ko sana si Juanito dito tungkol naman sa...
All out, oh, magka-video call sila nung Carissa.
Opo.
Nung babae nga daw po, attorney.
Mhm.
Meron tayo dyan. At meron pa siyang conversation, attorney, na sinasabi nga po nito ni Juanito na Kahit kailan hindi ako magpapadala dyan, kahit kailan.
Kahit kumain daw kami ng lupa.
Peste ka, manyak ka, ayaw mong umamin, naglandi ka.
Puros pagmumura yung
Hindi ako magpapadala dyan.
Ganun pala.
Opo, wala. Winaldas mo, kaya simula ngayon, wala na kayong matatanggap sa akin. Umalis na yung babae na yan, malaki pera na wala sa akin. Mga animal kayo, wala kayong isip, mga tanga.
Oo.
Yun po ang
Kasi ngayon, alam mo, pag pumunta siya sa tanggapan ng POEA, ano, sa eto naman, collateral na lang ito eh. Ang unang-unang ididetermina, unang-una, ikaw pa rin ang, kung ano man, kung mayroong kabit o girlfriend itong asawa mo, pero under, sa ilalim ng batas, ikaw pa rin ang asawa at ikaw pa rin ang entitled o ikaw pa rin ang may karapatan sa mga remittance ng iyong asawa. Yun lang ang i-determine ngayon dun ng POEA kung sino ang karapat dapat. Ngayon, sasabihin niya, depensa niya dahil nanlalalaki ka, hindi na siguro muna tatalakayin dun yun. No? Umasa ka na maibabalik yan. Ako, ha, in my opinion, malamang maibalik yan yung suporta, lalong-lalo na anim ang anak ninyo. Oo.
Andiyan siya ulit, attorney.
Sino?
Nagpumarada na daw po si Juanito para makausap po kayo.
Okay. Juanito, bumalik ka, nakabalik ka ba?
<clears throat>
Okay na po, sir.
Sa ere?
Okay na po, sir. Nakahanap ako ng signal maganda.
Okay. Ayan, okay. Juanito, kung sakasakaling patawag ka o patawag ka ng POEA o bigyan ka ng pagkakataon sumagot, eh sabihin mo lahat ito, yung kinuwento mo rito.
Okay po, okay po, okay, sir. O, salamat po, sir.
Okay. Ngayon, pakakatandaan mo, Juanito, kahit ano man pa ang nangyayari sa ngayon, eh ang asawa mo pa rin, itong si Lita. Tandaan mo yan.
O, alam ko po yan, sir.
Ngayon, ididetermine na ngayon ng POEA kung sino ang karapat-dapat na makatanggap ng remittance mo.
Opo.
Kasi meron ka kasing pinirmahan na kontrata eh.
O, sige po, sige po.
Tapos doon sa kontrata na yon, dahil sa ikaw ay legal na OFW, meron doon mga portion o bahagi na nagsasabi kung sino ang mga beneficiary mo na karapat-dapat natatanggap ng sweldo mo. Yung tinatawag na mandatory remittance, Juanito. Kaya hindi lahat yan nakasalalay sa desisyon mo, Juanito.
Opo, sir. Opo, opo, sir.
Ngayon, kung gusto niyo, gusto mo ba siyang kausapin pa, Lita, bibigyan ko pa rin namin ng pagkakataon?
lahat ng ginagawa mo, lahat ng mga pinagsasabi mo sa akin, lahat ng mga pinagchat-chat mo sa akin. Babalik din yan sa'yo. Dahil alam ng Diyos, wala akong ginagawang masama sa'yo. Tapat akong asawa sa'yo. Babalik at babalik yan sa'yo. Lahat ng mga sinasabi mo, kainin mo yan.
Kaya lahat ng ebidensya pwedeng, hindi ko na nga, ayaw ko na nga basahin eh. Na sobrang nasasaktan ako, sasabihan kang wala kang kwentang asawa. Tanga ka, bobo ka, bobo ba ako na nakapagpatayo ako ng bahay? Nagtitiis kami kahit magkano lang pinapadala mo para lang mapatayo ang bahay. Oo, sa'yo yan. Hindi ko naman inaangkin yan. Sa'yo yan. <laughs>
So, tapos ka na, ako na naman. Yung bahay natin sa Rizal, ilang taong ko pinaghirapan yun.
Sige, Juanito.
Bininta lang natin ng 100,000. Para lang mapunta ka doon sa bahay nyo, doon sa lugar nyo sa Bohol. Parang maayos yung buhay mo. Anong ginagawa mo? Lahat ng padala ko, walang nangyari. Samantalang yung panganay natin na pinapadalhan ko ng 1.5 lang, may sobra pa sa isang buwan. Oh, lahat ng pinapadala ko sa'yo, buo ang sweldo ko pinadala sa'yo. O anong nangyari? Wala pang isang buwan. Han, may sweldo ka na? Oh. Ha? 3.5 pinadala ko sa'yo buo. Wala pa isang buwan, ubos na. Samantalang yung anak mo, pinadala ko ng 1.5, Papa, may sobra pang 2.5. May ulam na tayo. May bigas na tayo isang sako. Ano? Yung motor natin, sino nagbabayad? Ako. Sabihin mo, 2 buwan ako hindi nagpadala. Yung pizza 5 kong padala sa'yo, asa na?
Opo, yan daw po sinasabi.
Hindi ka nagsasabi.
May bago.
Ha? Yan ang hirap sa'yo.
Juanito, may kilala ka bang Krisa Martinez Corpus?
Opo, sir. Kilala ko yan po, sir. Yan ang po yung, ano, yung taga, hindi ba masama banggitin?
Sino? Oh, sige, banggitin mo ano. Ano, may
Yan ang taga-palod ng talpak.
taga ano?
Uso yan dito sa Saudi. Taga-palod ng talpak.
Tagatalpak daw, attorney.
Ah, talpak.
Sa online sabong daw po, attorney.
Ah, online sabong.
O ng sabong ba?
Okay. Maliban doon sa load na talpak, wala ba kayong relasyon?
Ito na. Bago na.
Kasi may sinasabi sa akin dito at nagpadala ng mga litrato rito, pinakita sa amin ni Lita, na parang lumalabas, parang may relasyon kayo, may mga komunikasyon, meron kayong mga komunikasyon dito, na para bang hindi lang tagatalpak siya, hindi lang kayo nagtatalpakan, iba pa.
Wala po, wala po.
Anong masasabi mo ron?
Wala po kami ano, relasyon, ma'am. Oh, sir. Wala po kami relasyon yan.
So talpak lang talaga.
Talpak lang po yan.
<laughs>
<laughs> Talpak. Attorney, meron daw po. May isa pa daw. Sino po ito, ma'am?
Bago yan yung babae na yan, gumawa po ng ibang account. Chinat din po ako. Nagsusumbong sa akin. Yung babae na sinumbong na yan. Yan yung kumbo nila.
Ah, oh meron na naman. Andiyan ka pa, Juanito?
Nag-aaway sila sa allowance.
Si ano naman, si Ana Sinapsop.
Ano, sinupsop?
Oo. Natatawa ka rin, ha?
<laughs> Hindi yata totoo yan, sir.
<laughs> Pero,
Hindi yata totoo yan.
ang pogi mo talaga, no, Juanito?
Pogi.
Ganyan talaga, sir, pag ano, may ginagawa, sir.
Sobrang pogi.
Yan talaga lumalabas.
Ah, ibig mo sabihin, gawa-gawa niya lang to.
Mm.
Ah, hindi tayo playboy, Juanito, di ba?
Oo, sir. Alam niyo naman po, sir, pag yan ang mga ginagawa, sir, yan ang magaling maghanap ng ano.
So, nagko-kontrabintang. Ibig mo sabihin, Juanito.
Mm.
Pagkukontrabintang lang po yan.
Eh, hindi naman kaya pwede kayong...
Alam naman po dito sa Saudi, sir, bawal po dito ang babae.
Mm.
O kaya nga, eh, kaso nandito yung talpakan eh. Nandito yung taga-talpak. Yung kinakatalpak mo eh. Juanito, hindi ba pwedeng mag-usap kayo?
O, sir.
Mag-usap kayo pansamantala na baka naman maayos natin to, Juanito.
Sige po.
Oo, sir, wala problema sa akin, sir. Ilang beses ko naman siya sinusuyo na ayaw sin eh, dahil sa mga anak eh. Pero ayaw talaga niya kasi gusto niya, pera lang yung sahod ko, sa kanya mapunta lahat. Yan ang gusto niya. Pero hindi ko na pagkatiwalaan yan, sir eh. Tapos na ako dyan, sir eh.
Ah, so lumalabas na pera lang ang gusto niya.
Oo, yan, sir. Kaya sabi niya, ano daw ako, eh, papawiin ako, parang tabla daw. Tabla na daw.
Eh, maaaring mangyari yun, Juanito, kasi pagka naumpisahan niya yung pag-complain dun sa POEA, maaaring mangyari yan.
Yan ang gusto niya.
Baka pabalikin ka rito at narinig mo naman siguro yung sinabi ni Yusek Olalia kanina, baka oo, mababa-blacklist ka na.
Okay, sir. Tatanggapin ko po. Opo, naniwala naman po ako doon.
Ang tawag doon, mabablacklist ka na raw.
Okay lang po, sir. May ano naman po ako doon sa bukiran namin sa Leyte eh. Doon na lang po ako.
Okay. So handa ka na sa larangan ng pag-ibig.
Oo, sir.
<laughs> Believe talaga ako rito kay Junior ah.
Oh.
Talagang palaban na.
Wala po.
Pero attorney, gusto ko lang i-clarify kay Sir Juanito.
Talpa.
Sir, ito po bang babae mo? Kasi parang ma'am, wala ako nakita kasi sa convo na nagkikita talaga sila sa personal.
Wala po, hindi pa ho.
Kumbaga, ang transaction lang nila palagi, attorney, ay through online lang.
Okay.
Usapan lang. Kumbaga, talpak-talpakan lang. Kumbaga, online sabong daw po kasi nagtatrabaho yung babae.
Okay. Oh.
So, wala rin akong convo doon na gusto nilang magkita or talagang gusto sa chat lang.
Sa kanya na nga po nagpapadala ng pera yan eh.
Ay, sa kanya?
Kanino?
Sa babae.
Ah, yung perang dapat sa iyo, pinadadala niya doon sa babae.
Opo. Yung babae din ang nagpapadala sa amin.
Baka naman sinusugal mo lang, Juanito.
Ganun po.
Baka nalululong ka sa sugal.
Wala po. Wala po. Wala po. Alam ng alam po ng panganay ko lahat. Kung ano po ang pera ko dito. Alam na alam ng panganay ko lahat yan. Yung panganay ko lang po lahat yung pinagsasabihan ko.
Gaano kadalas ka ba manalpak?
Hindi po ako naglalaro dyan, sir.
O eh bakit parati kayo magkausap? Sabi mo talpakan kayo.
Sobrang sinungaling.
Hindi po, sir. Kasi po, pag may nagpapaload po dito, siya yung kukontakin ko kasi dyan po yung load ng Pinas. Papunta dito sa Saudi.
Ah, parang ikaw ang ano, parang middleman ka, ganon. Lahat ng mga tao diyan.
Oo. Tapos ako naman dito, ako yung tagakuha ng real, ipapadala ko po para magawa ng pera ng Pinas.
O, kumikita ka ba raw? May komisyon ka ba?
Meron din po, sir.
Hindi ba bawal ang sugal dyan?
Sa online lang po yan, sir, eh.
Oo nga, bawal, hindi ba bawal sa inyo dyan?
Kumbaga, nasa loob ng kwarto lang po sila naglaro.
O yun naman pala eh, wala kayong relasyon at parang kumikita ka. Ba't pinutol mo pa yung suporta sa pamilya mo?
Sir, hindi ko po pinutol, sir. Nung pizza 5 pa po, sir, nagpapadala pa po ko niyan. Alam niya yan. Alam niya yan, sir. Wala. Sir, ganito po. Pang-birthday po ng panganay ko, Dibo. Pinadala ko po ng 50 mil. Binigyan lang po ng panganay ko ng 14K.
In Jesus' name.
Noong September 19. Tanungin ko sa kanya, saan yung 34K? Isesend ko ngayon yung ano, pinagbili mo. September pa nangyari yon. Sasabihin mo, dalawang buwan ako hindi nakahulog. Noong petsa 5, naghuhulog pa ako. Naghuhulog pa ito petsa 5. Oh, asa na? Asa na? Be, asa na?
Ma'am, nasan daw po?
Hindi namin kinuha dahil nga umaksyon na kami.
Asa na? Yung pinadala ko ng petsa 5.
Hindi ma'am. Ma'am, para lang po maging patas kami, nasan na daw po yung mga pinadala?
Oo, asa na? Yung 34K, asa na?
Hindi yung may pinadala siyang ngayon.
Yung sobra ng 15K, sa sobra ng 50K. Pambirthday ng panganay natin yun. Minsanan lang yun. Asa na? 14K lang pinagbigay mo doon sa panganay mo, iyak na iyak.
Magkano pinadala mo? 50K?
Nasaan na daw po yung pera, ma'am? Yung sinasabi ni sir.
Pinadala niya po para sa anak ko, at para sa panganay namin, una, 13K.
Asa na?
Pang baboy daw yon, dalawang lechon.
O, para sa litson yun. Dalawang litson.
Dalawang biik na lechon.
Oo.
Tapos, nagpadala ulit ng 19.
Oo.
Okay.
Ngayon, ang hiningi ng anak niya dahil pangbongga nga yung inano niya doon na pinareserve na ano, dibo, kulang pa sa mga gastusin niya. Kaya sabi ko sa anak ko,
50K nga napadala ko lahat. Tatlong beses ako nagpadala.
So, nasan po yung ibang pera, ma'am?
kasi nga ganito, kunti, buwan-buwan kunti lang pinapadala niya.
Oh, asa na?
Kulang sa gastusin namin. So, utang. Pagdating ng sahod, pagkaano na naman.
Hindi, ma'am. So, in short, ma'am, napunta po sa mga utang?
<laughs>
Oh, tapos grocery. Naggrocery ako kasi nga nagbayad ako sa motor.
Paniwala ka dyan sa utang.
Magkano sweldo mo dyan sa Philippine pesos? Equivalent?
Singwe,
Magkano? Mga 50,000?
aabot ng, sasabihin ko ng totoo, sir, kasama overtime, aabot ng Kasi 3.5 eh. Kasama overtime eh.
Oo.
Monthly ko.
Okay. Sige, mga magkano?
Aabot ng kulang-kulang 50K.
50,000 a month. Doon sa 50,000 na yon, magkano talaga yung pinadadala mo sa dito sa pamilya mo?
Dati sir, binubuo ko yan sir, pinapadala sa kanya. Pero pagdating ng wala pang isang buwan, sasabihin niya, Han, wala na bang pera, wala na ba kayo sahod? Yun sir, yung binibigyan ko na ng pera, yung panganay ko, yun na ang ano ko sa mga allowance. Yung panganay ko sir, binibigyan ko lang ng 16K, 15K, may sobra pa yan.
Kasi tinitignan ko rito eh. Ang tinitignan ko rito, anim ang anak ninyo, di ba?
Oho. Oho.
Juanito, para i-maintain mo o para suportahan mo o sustentuhan mo yung anim na anak dito. Tapos kasama pampito na yung asawa mo. So, 50, sabihin na natin na pinadadala mo lahat yung 50 mil. I-divide mo yung 50 mil sa mga gastusin sa 7 tao. Sa tingin mo, sapat na yon? At sobra para sa iyo.
Sobra na sir, kasi yung panganay ko, kasi may sarili ng bahay sir eh.
Ah, okay.
Hindi naman nangungupa yan sir eh.
Sige.
Pero ano pa din, attorney, no?
Excuse me, attorney.
Anim pa din yan eh.
Anim pa rin.
Excuse me, attorney.
Nag-aaral ba sila?
Lahat.
Oo.
Excuse me, attorney. Sa tanang buhay ko na nagtrabaho siya sa ano, hindi pa ako nakatanggap ng 50K.
Okay. Wala.
Wala. Kasi ho, ganito po yon. Nag-isang taon siya doon, parang hindi pa siya nag-regular, hindi pa umabot ng 50K yung ano niya doon.
Sinungaling ka naman.
Tapos ganito yon, ang pinakalaking pinadala niya sa akin is 30. Sinangla yung ATM niya doon para lang mapatayo yung bahay namin. Ganon po yon.
Nagamit mo naman lahat yon para doon sa bahay.
Opo, nabuo yung bahay namin. Nabuo yun. Kahit pakunti-kunti lang yung padala niya, hindi pa ako kahit kailan, hindi pa ako nakakatanggap ng 50K. Nung nangyari yung nagloko siya, tapos pakunti-kunti na yung padala niya, nung nang babae na, magdalawang ano na siya doon. Sobra na sa isang taon siya doon.
Oo, tapos yung
Mas lalo nang nung ano na, pagka nangyari nung nag ano siya sa babae, hindi natigil ng padala yon. Tapos nag-post ako, tinag ko rin yung Raffy Tulfo, nabasa niya. Nag-chat siya, may kumbo kami dyan. I-resign niyo yan kung pag ano, magpadala ako ng ganito, 30K ang monthly ninyo, sabi niya ganon. Pero ang pinadala lang niya sa amin noon is nasa 16 lang.
O wala akong sinasabing ganun ha. Huwag ka magagawa istorya. May ebidensya ka?
Yung pala.
May ebidensya ka?
Tapos ganito, pagdating October, ano yon, no, mga November, first week na ng November. Pagdating ng December nung audit, ang pinapadala nga lang niya sa amin, 6,000 audit. Nag-New Year kami, sardinas ang ulam namin. Yan ang hindi ko makakalimutan.
Ay, galing, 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 galing mo, galing mo. Galing, galing mo.
Sige, sige.
Galing mo, galing.
Tupadin natin yung sinabi, yung advice ni Usec Olalia.
Opo.
Pupunta ka ngayon doon, pasamahan ka namin doon.
Opo, opo, yan na lang po. Opo.
Aantay mo na lang, Juanito, na siguro hihingian kanila ng pagsagot sa anuman reklamo ni Lita rito.
O, sige po, sir. Antayin nyo na lang po, sir.
Eh, hingian ka siguro ng POEA ng pagsagot. Pero ang advice ko, Juanito, wag mo naman sirain yung trabaho mo dyan.
O, sige po.
Gawa mo ng paraan na wag masira.
Okay man po, sir. Kung
Kasi sabi mo, handa ka na eh. Handa ka na na parang ipa-deport, ma-deport ka rito. Eh ano naman ang mangyayari sa inyo? Ang kawawa na naman dito, yung mga bata. Di ba?
yan lang po ang gusto niya, sir. Eh. Parang tabla daw po. Yan ang pabalik-balik. Parang tabla lang po.
Yun na nga, isang tabi muna natin.
Sir, walang problema sa akin kahit sa bundok ako titira. Kung sa kulungan ako titira, walang problema.
Ikaw rin, pinagsasabihan kita. Lita, isang tabi muna natin yung mga personal na personal na pag-aaway ninyo. I-considera muna natin dito yung sa mga bata. Juanito, mag-agree ka ba doon?
Opo, sir. Okay, agree po ako, sir. Ilang beses ko na po yan sinusoyo, sir. Kahit may nagawang kasalanan sa akin yan.
Oh, yan. Maganda naman pala eh.
Gusto ko lang po mabuo dahil sa mga anak.
Sige, pagbigyan mo naman, Lita.
Wala akong problema, sir.
Oh.
Siya lang ang laging ano sa akin, galit sa akin.
Okay.
Po, panay pagmumura nga lang yung ano ko. Ako, puros pakumbaba ako sa ano namin.
Sinong di magagalit sa'yo?
Puros pagmumura sa kanya.
Bastos to. Madaling araw, iniwanan mo ako.
Okay.
Sabi mo may meeting ka. May meeting ba madaling araw?
Wow. Ang galing.
O, sige po, sige po.
Thank you very much po, Sir Juanito. Huwag niyo po ibababa yung linya. Ma'am, pag-usapin muna namin kayo doon and i-assist po namin kayo kay Attorney Olalia.
Yan.